Ang ating uh, Malacash agent. Eto na, nakasama na natin ang Assistant Commissioner ng Bureau of Customs, si Attorney Jet Maronilla. Attorney Jet, magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Jerry at si Ka Tunying po ito.
Magandang umaga po, Ka Jerry. Magandang umaga, Ka Anthony. Magandang umaga po sa lahat ng nanonood at nakikinig sa program niyo.
Apo, Attorney, eh bakit nyo daw naman uh, pinag-initan ang mga Discaya?
Didis, pinagdidiskitahan. Uh,
Masama bang magkaroon ng mga mamahaling sasakyan sa Pilipinas?
Hindi naman ho namin pinag-iinitan, sir. No? <laughs> Uh, nangyari lang ho, syempre, uh, tumumba din sa amin yung video, no, na nag-viral.
Oo.
Uh, hindi naman po namin hindi pwedeng pansinin.
Mm-mm.
Napakarami pong luxury cars na imported na pinakita doon.
Mm-mm.
So, uh, dahil ho din, din sa controversy na nangyayari ngayon, uh, incumbent naman po, no, sa isang ahensya ng uh, gobyerno tulad ho ng Bureau of Customs, natingnan din po, no, kung ano yung pamamaraan ng uh, pagpasok nitong mga uh, vehicles na to, sir.
Mm-mm.
Yun lang naman po yung ginawa namin.
Mm-mm.
Ang pag-serve naman po namin nung uh, search warrant at nung letter of authority na kaakibat nito, uh, pinapaalam lang po namin sa kanila na maaaring pwedeng wag muna nilang uh, ibenta o galawin yung kanilang mga sasakyan habang chinecheck po ng Bureau of Customs kung tama po yung pinagbayaran nito or uh, tama yung proseso ng pagpaparating.
Mm-mm. Oo.
Kasi sa initial check po namin, yung pong covered nung, lab, nung uh, search warrant namin na uh, labing dalawang sasakyan, um, medyo meron po kaming probable cause para tingnan po kung uh, maayos ang pagpaparating nito.
Mm-mm. Oo. Mm. Oo, labindalawa. Kaya yun nga ang tanong namin kanina pa dahil sa nung mga nakakaraan, forty yung binabanggit na mga sasakyan, tas sa Senate hearing twenty-eight.
mm, tama.
Bakit uh, Attorney Jet, uh, labindalawa lang yung naging subject subject ng warrant ng uh, B O C?
Yun po kasi yung nakikita namin na may dubious yung records namin, no? Hindi naman po ibig sabihin na yung iba pa po, no, na, na kabilang dun sa forty ay hindi titingnan, no?
Mm. Mm.
Uh, kumbaga po, for purposes of uh, search warrant na sa ating uh, mga korte, dito po yung uh, meron talaga kaming probable cause. But again, for purposes naman po, iba po yung search warrant. Ito po yung paraan kung paano kami sa ilalim ng batas makakapasok sa isang residential compound.
Mm.
Pero yung letter of authority na po natin, no, kahit covered po yung labing dalawa na yun, can expand further.
Opo.
Kasi po, once na tinignan namin yung labing dalawang yan, uh, mo-cover din po yung iba pang importation nila na kahit may record po sa amin uh, ng importation, eh, maaari pa rin ho namin tingnan yung uh, compliance rate.
Mm.
Yun lang po, dito talaga sa napakaraming in-identify nila sa records po ng Land Transportation Office, sa aming pakikipag-coordinate sa pagbangga po nito uh, dito sa records ng Bureau of Customs.
Mm. Mm.
Itong labing dalawa na to, uh, hindi po nag-appear pa sa records namin. So titingnan ho namin yung papeles na ipipresenta nila at uh, kung ano ba talaga yan at uh, kung ano ho ang kaakibat na counterpart niyan dito po sa records ng Bureau of Customs.
Mm.
Hindi po ba ipe-presume na na nakabayad na ng lahat ng mga dapat bayaran ng mga buwis, dumaan sa tamang proseso kapag ka meron na pong uh, plaka na inisyu ang L T O o na-register na.
O na-register na, ibig sabihin sa L T O.
Tama naman po yun, uh, sir, no? Um, hindi naman, kaya nga po yung letter of authority namin, hindi po ibig sabihin yan. Uh, eh, meron na pong kasalanan o meron ng kaakibat na violation yung uh, subject matter ng pagpasok po ng sasakyan na covered nito, no?
Mm-mm.
Ang ibig lang naman po talagang sabihin ng aming letter of authority, and yan din naman po siguro sa ibang jurisdiction, sa ibang ahensya, is that um, kami ay nag-iimbestiga at tinitingnan.
Mm-mm.
Wala pa naman po kaming conclusion, no?
Mm-mm.
Meron pa lang ho kami ngayon probable cause, no? Ibig sabihin sa aming initial na pagsisiyasat, meron pong rason para tingnan uh, itong mga sasakyan na to kung maayos yung kanilang pagpaparating.
Oo.
At lahat naman po, yan naman po ay residual jurisdiction ng aming commissioner, no? Ibig sabihin po, lahat po ng items na imported at makikitang for sale o kaya
Mm-mm.
Mm-mm.
nasa commercial establishment, maaari pong tingnan. Na in this instance po, maaari po din po namin tingnan pag isang nasa residential area, yun nga lang po, may kaakibat dapat na search warrant.
May search warrant.
Mm-mm.
Oo. Ganun pala katindi ang uh, kapangyarihan ng Bureau of Customs. Kahit na alam mo, nakapark lang sa harap ng Katonyings uh, sa Visayas, number eighty-eight Visayas Avenue.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Oo, nakapark lang doon.
Aba, may yung yung jeto.
Halimbawa yung Jetour, nakapark doon. Oh.
<laughs>
<laughs> O yung Chery Tiggo, nakapark doon. <laughs>
May ganun pala, uh, Ascom, ano?
Ah. Ah.
So kung medyo sa pakiramdam, uh, teka muna, ano ang ano yung dapat magtulak sa inyo para busisiin ang isang, yung makita lang sa isang estab- harap ng isang establishmento, for example?
Oo.
Ay, hindi naman ho namin ina-exercise din yung sir, with abuse, no?
Uh.
Um, kailangan po may, may probable cause din on our part.
Mm-mm.
Mm-mm.
Ibig sabihin ho, mer- usually po pag ina-exercise namin yan, meron pong intelligence report that uh, nakakarating sa amin. Na-validate po yung intelligence report na yan through records at yung mga allegations po na sinasabi sa intel report namin. And then para po ma-validate lahat ng impormasyon na to, records na to, doon po kami nag-issue ng letter of authority para po ma-check yung actual unit at yung dokumento na hawak naman po ng importer. Kasi ma- malay naman po natin, no? Pag naipresenta nila, uh, makita namin sa aming investigasyon, eh maayos naman pala.
Mm-mm.
Pero yun po, yun, yun lang po yung aming convictions.
Check lang.
No? Hindi naman po yan, hindi naman din po,
Oo, yung aalamin yung uh, yung yung mga papeles. Oh, kasama ho ba doon sa twelve, uh, tinatanong ni Engineer Tony Nangel, Tony Nangel, kasama raw ba sa twelve yung uh, sasakyan na may payong?
twelve, uh.
ah, kasama ho yan, yung Rolls Royce.
Kasama.
Kasama. Oo. Yung pa- palagay ko.
Ang tanong, yung payong bay andoon pa?
Po yan sa
Oo. At at yun ba
An- yung payong bay andoon?
Ah,
naglaglag yung payong? <laughs>
Uh.
<laughs>
Maraming, maraming nga ako ng arbor ng payong.
<laughs>
Pero <laughs> maraming mga kaibigan na nagbibiro po.
Oo. Eh, ah, Ascom, ah,
Totoo po,
Nag-arbor ng payong.
ah, ah,
totoo po ha, maraming <laughs> maraming umaarbor ng payong.
<laughs>
Ah, nagbibiro lang ho na mga kaibigan.
ah, Ascom, ito um, ah, gaya din ng alam ng mga dati ng ah, yung mga ah, m- mga involved sa ganyang ben- bentahan, bilihan ng sasakyan.
Ah, salbahe.
Eh ang sinasabi ho nung ah, pamilya Discaya, binili nila ito sa mga dealer na dito, ah, local dealer. So kung may hahabulin daw kayong dapat na ah, tao, eh yung mga mga dealers na silang nag-import dito ng mga sasakyan na yan.
Mga dealers. Oo.
Ah, tama rin naman po yung punto nila, sir. In fact, yung aming pong letter of authority is against po dun sa mga sasakyan. Hindi po talaga yan against sa mga Discaya.
Mm.
Incidental lang po na sila yung
Mm.
Sila may, oo.
nagmamayari.
Oo.
Ang, ang after po talaga namin dyan is yung rest, tinatawag namin uh, rest, no? O yung property, imported item. Uh, incidental lang po yung aming investigation sa kanila.
Mm.
Tama din po yung sinasabi nila.
Yun. Opo.
Kung mapapatunayan nila na ito'y binenta sa kanila ng mga dealer at buyer in good faith sila, no?
Dealer. Oo. Mm.
Yun lang ang magiging, ang, ang, ang magkakaroon na po sila ng pananagutan.
Mm.
Kung matitrace namin dun sa uh, dealer at uh, or kaya dun sa importer, sinabi ng importer later on na ito ay special order, may alam sila bakit paano to uh, ipinasok at uh, kung
Dealer. Mm. Mm.
Mm.
mayroong irregularidad doon, and then siguro po pagpapaliwanagin namin sila. Yun din po, ano,
Kani kanino ho ba nakapangalan yung mga sasakyan?
lahat po sa kanila, sir, no? Sa kanila po nakapangalan.
Ka, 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 ah, kanino?
Sa pa, sa individual po o sa
Kanino mismo? Ah, hindi.
Um, yung iba, yung, oh, yung iba po sa individual, sa kanilang uh, mag-asawa, uh,
kumpanya?
Oo.
meron din po kaming nakikita na nakapangalan sa mga kumpanya na pag-aari nila.
Oh.
Opo.
Merong merong nakapangalan doon sa babae, may nakapangalan doon sa lalaki, ganon ganon, attorney?
Mm.
Meron, sir. Meron po. Meron po mga nakapangalan sa kanila.
Oh, mm.
Eh, eh, kayo, eh, turuan nyo nga po kami, yayaman din lang na kayo ay isang uh, matinik na abogado.
At ah, abogado. Oo. Oo.
Um, pagka po ba, halimbawa, nakapangalan lang sa babae uh, yung sasakyan, itinuturing na yun na conjugal property kahit wala yung pangalan ng, ng babae.
Oo. Oo. Parang parang papunta na sa iba itong <laughs> usapan. <laughs>
<laughs>
Ah, sige, attorney, sagutin mo, sagutin mo yung tanong.
Sige po.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Uh, isa, sa ilalim muna batas natin, no, once na-acquire ho yan after ma-enact yung tinatawag nating family code,
Mm.
Mm.
eh, tingin naman ho namin, no, mukhang nag, nag, sila yung naging mag-asawa after ma-enact yung uh, family code natin.
Oo. Oo.
Eh, consider na po yan ang tinatawag nating absolute community property.
Mm.
Oo. So kanilang uh, sa kanilang kanilang dalawa na 'yon, ano?
Conjugal. Oh. Oo.
Oo. Oo. Ang tawag ho natin ngayon, absolute community.
Mm.
No?
Kom
Yun po yung conjugal.
Absolute community. Oo.
Yung mga, opo, yung dala-dala nyo lang nung kasal, Ito, even yung ay, yung dala, yung na-acquire niyo lang nung kinasal kayo, tawag po doon conjugal.
During the marriage. Oo.
Opo. Ngayon, ang tinuturing po ng batas, even yung dala-dala nyo before kayo ikasal,
Ikasal.
Oo.
uh, absolute community property na.
Absolute.
Oo, oo.
Oo, kaya nga may tinuto, may tina, mayroon pang prenuptial agreement yung ibang mga sikat na attorney, di ba, Ascom?
May mga gano'n. Oo, oo.
Ah, totoo po yun, para hindi po makover yung dala-dala nilang property dun sa
Opo. Eh kung mag kung sakali.
Mm, mm. <laughs>
<laughs> Wag na nga, wag na nga yung susunod na tanong ko, nakakainis naman. Mahuhuli tuloy yung uh, ating uh, susunod na na special na balita ni Lakay.
Oo. <laughs> Ah, nilakay, ah.
Opo, okay. Uh, ang sabi po ni Senator Tito Sotto, yun daw pong supply, uh, nagdala dito ng Bugatti, yung uh, uh, nagpasok ay uh, dealer na binilhan din itong uh, mag-asawa, yung pre, pre, Prebel.
Oo. Prebel.
May nakita ba kayong uh, uh, problema doon sa transaksyon ng dalawa? Meaning ng Prevel saka ng Discayas?
eh, isa po yan, no, dun sa, sa, sa kung bakit may probable cause po na nakita uh, ang Bureau of Customs para tingnan po itong mga sasakyan na to, no.
Mm-mm.
Mm.
Uh, we're, we're looking into the same irregular, irregularities po.
Mm-mm.
Mm.
Uh, okay. Kumusta na po yung Bugatti na nakumpiska ng customs? Nabenta na po ba yung uh, yung yung uh, mamahaling Bugatti na yan?
Yun, napa napakamahal nun.
Meron na pong mga nagbigay ng uh, proposal sila, no? Kasi po ano po ito eh, nasa negotiated sale phase na po siya, no?
Mm-mm.
Mm.
Ilang beses na po kasi nag-fail yung bidding namin, no?
Mm-mm.
Oh.
So may so pagdating po nun, ibababa po yan sa negotiated sale. And siyempre po, um, pag ganyan, dahil negotiated po, ang Bureau of Customs naman, pangangalagaan din natin yung interest ng, ng, ng gobyerno, no?
Mm.
So
Oo.
Oo.
medyo mataas din po talaga yung presyo namin. Mukha naman pong may mga proposals na that uh, would meet that particular standard.
Hmm.
At uh, ang amin pong uh, goal is maibenta tong sasakyan na to bago po magtapos ang taon.
Mm.
Oo.
Mm.
Ascom, magkano po ang um, ang market value ng isang Bugatti?
Ang isang Bugatti po, kung, kung pararatingin niyo po, no, uh,
Apo.
Oo.
brand new sa kanyang at uh, wala akong sira, uh, kasama po yung uh, duties and taxes niya, siguro po mga higit kumulang tatlong daang milyon ng isa.
Ang tindi, no?
Grabe.
Ang tindi. Eh, kaya lang yung uh, Bugatti na yun, eh, ilang taon nang uh, nakatenga, tapos baka nga
three hundred. Oo. Pero ang actual price nun sa abroad, ah, magkano? Ah, one fifty, gano'n?
mas mura yun, no?
Mga, opo, mga ganun po, no, one hundred thirty to one hundred fifty million.
Oh, mo, ito
Depende po
Nadodoble dahil sa
dahil
sa
taxes.
sa tax. Pero kung na,
Oo.
customization.
opo, nabanggit ko nga na dahil matagal na, hindi siguro nasasakyan, uh, natetengga, baka nag-depreciate na, uh, mga, baka pwedeng pag-usapan na natin yan.
Oo. Oo. Nag-depreciate na. Oo. Baka naman pwede nating pag-usapan 'yan. <laughs> Ascom.
<laughs>
Yes, pwede, sir.
<laughs> Pwede nyo padala yung inyong proposal sa amin.
May mga kontraktor bang uh, nagbibid?
Ah.
Uh, sa pagkakaalam ko po dun sa huling impormasyon galing sa aming uh, Assessment and Operations Coordinating Group. Wala naman po, no? Di,
Ala.
Uh,
mostly po, ano, uh, car dealers and ano po, uh,
Oo.
oh.
mga car collectors na mga kilala namang tao.
Car collectors.
P- pwede po bang uh, malaman kung kung sa magkano uh, willing nang ibigay ng customs yan? Kasi ang tagal.
Baka baka may mga mangumisyon lang diyan, kumbachero. <laughs> Ibebenta, may buyer siya.
<laughs> Eh kasi kung naman public public naman to eh, 'di ba, uh, Ascom?
<laughs> Papatungan. <laughs> uh, uh, pinapayagan niyo bang may, uh, may mag-ahente?
Uh, mag-aahente. Mm.
Uh, eh, kay, usapan niyo na ho nung, ano, <laughs> nung, mag, nung bibili, ano.
Oo. Oo.
Uh,
Hindi pa po namin masiwalat kung magkano ho. No?
Oo, oo.
Uh, kasi ho, ini-evaluate pa naman namin yung uh, kanilang mga bids. Baka po ma-preempt namin yung
Opo.
mm,
iba na gusto pang mag, uh, magbigay ng mas magandang uh, uh, proposal sa amin. Pero uh, siguro, ano,
Pero meron meron po Ascom, hindi ba may mga sasakyan na katulad nito na uh, habang tumatagal lalong tumataas yung presyo? Oo, pero ito ho ba'y nagdi-depre- katulad ng itong uh, Bugatti na pinag-uusapan natin, sa pagkakaalam ninyo, nag-depreciate ba siya?
nagmamahal, ah.
um, hindi naman ho siguro substantially, no?
Oo.
Uh, although syempre may depreciation ho yan, no? Ang sinasabi nga po dapat hindi dahil uh, very rare yung dalawa na yan.
Mm. Oo.
Kaya lang ho, syempre every year, pinasusuri din namin yan sa mga eksperto, no?
Mm.
Para ma-maintain yung value.
Opo.
And uh, tulad ho niya, no? Pag hindi ho talaga nagagamit daw yung sasakyan, eksperto sa amin, uh, may mga maintenance cost ka.
Mm.
In fact, uh, yung, nagkaroon ho kami ng konting maintenance cost because last uh, this year, uh, pinatingnan ho namin yan sa mga car experts and they were able to suggest a few things na kailangan gawin to maintain the, the car.
Oo.
Kaya kailangan din ho namin i-dispose na.
Oo, pwede
Mm.
So to incur some uh,
bang halimbawa po, uh, just uh, out of curiosity, pwede bang halimbawa pagkagaling namin ni Kumbachero sa Dos por Dos, dumiretso kami dyan sa customs at i-test drive lang namin, uh, nandyan, pwede ho, hindi po namin ilalabas sa Bakura, sa Bakura, <laughs> sa Bakura, sa, pwede po ba yun?
Mm. Mm. I-test drive lang namin. Ah. Hindi naman namin ilalabas uh, ng ng Maynila. <laughs>
<laughs> Magpapapicture lang.
start stop lang, boss. Hindi po pwede.
<laughs> Hindi, hindi talaga pwede.
<laughs> Hindi po pwede i-test.
Yung bang i-drift lang natin, susubukan natin kung kaya niya mag-drift.
Uh, pwede nyo, pwede nyo pakinggan lang siguro.
Ah. <laughs> Ah.
Aba, hindi, naaaliw lang kami doon sa Bugatti. Ba, ma- mahigit isang taon na ho yan, ano?
Grabe. Teka muna, ah, ah, ba, ba't ba napakamahal nun, Attorney Jet?
Uh,
Ba, anong klaseng sasakyan ba yun?
Uh, sports car po siya na usually po, no, bago kayo magkaroon, um, I think special order po at uh, to your specifications.
Hmm.
No? Kaya po wala yata ang tawag ho nila, walang isang Bugatti na pareho nung uh,
Ah.
ah, rare talaga.
na may may kapareho. Kayo po kasi yata yung magdidikta kung anong kulay, anong klase ng interior.
Oo.
Mm.
Ang specs nung ano, yun po ang pagkaka-explica sa amin, no, nung aming pinag-aaralan to for determining kung magkano yung expected na minimum bid price sa akin.
Sa saan saan ho ginagawa yan? Saan ho ginagawa
Uh,
Ano, ah,
yan?
sa Rome po yata, sa Rome,
sa Rome?
Ah, Rome.
Italy po yata ginagawa ang Bugatti.
Tindi talaga ng ah, pangalan pa lang Italiano na eh, no?
Tindi nun, ah. Mm.
Bugatti, spaghetti, di ba?
<laughs>
<laughs> Ang tindi lang, ang tindi naman Paris.
Ang tindi ng pangalan.
Opo.
Kaya pala mahal.
Ah, kaya mahal. Nako, uh, Ascom, maraming salamat po at pakikumusta rin kami kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno.
<laughs> Oo. Ariel Nepomuceno.
Thank you.
Thank you po, sir. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Ayan. Si Ascom Jet Maronilla.